Hello, hello, hello guys, mga igan, mga best friend, mga bossing. Kamusta po kayo? Magandang magandang buhay po sa inyong lahat. Diyan po sa abroad, sa mga Filipino community, at sa ating po mga OFW at sa mga seafarers. Kamusta po kayo? Magandang magandang buhay po. Okay po, tuloy na po tayo. Ito ay isang 1999, 5 piso Emilio Aguinaldo. Yan. Coins na to. Medyo may pagka-hard to find po itong coins na to. Yan. Yung nakakuha ko ng presyo doon sa Lazada naman. Sa Lazada siya may presyo. Sa eBay, wala akong makuha ang presyo <laughs> nito eh. Baka wala sila kasi medyo may pagka-hard to find eh. Wala sila maitinda ganito. Ito po ang kanyang presyo ha. Ayan. Ayan, nakuha natin. 1999, 5 piso. Ito po siya sa Lazada. Ayan. Kanyang presyo ay 350, 99 piso. 5 piso Emilio Aguinaldo coin, semi hard to find. Okay po, sana po nakapagbigay ko ng konting impormasyon, konting aliw para sa pangongolekta ng coins. Hanggang sa muli, lagi po natin tatandaan, ang mga barya ay bahagi ng kasaysayan. At tayo po ay bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Bye for now. Don't forget to subscribe.